Nanay na walay gatas? Hmm. Naa nana? So kung dugay na mo naga-follow kay Mami Jess, kabalo ko, nahawod na mo sa tubag ani, no? For today's video, we will be talking about lactogenesis. In layman's term, milk production. So physiological side ang ating pag-uusapan ngayon. So kung ikaw ay nakapanood nito, you are very lucky because this is part of my paid breastfeeding class. So yan, sekretong malupit na isi-share ni Mami Jess. Meron itong tatlong level ang lactogenesis. At bawat level, merong mga bida na dapat mo-act sila sa role nila or else mapupurnada ang proseso, di ba? Sa, sa first level, ang bida dito ang progesterone. Kailan nga ba ito uh, nangyayari? Ito ay nangyayari habang ikaw ay buntis pa. Kung napanood nyo yung last video ko about progesterone, ito yung isang hormone na tumataas sa atin once tayo magbuntis at nagkakaroon ng effect sa ating emotion. Kaya nga, nagkakaroon tayo ng ibang pang-amoy, panglasa. Pero ang role niya talaga ay hindi para uh, guluhin ang ating emosyon. Bagkus, ang role niya is to hold the placenta and to initiate milk production. So doon pa lang nasagot na, no, na lahat ng buntis merong gatas. Kasi lahat ng buntis dumaan sa prosesong ito. At lahat ng buntis ay may placenta. Nasagot? Pangalawang level. Pag lumabas ang placenta, kailan yon? Pag manganak ang nanay. Bababa ang progesterone level ng isang babae at tataas ang prolactin. So, ang bida dito ay ang prolactin. Kaso, meron din tayong isa pang bida na dapat mag-act, no? At ito yung baby mo. So, the baby should take part of the process or else the process will be broken, di ba? It's a chain kasi eh, parang kadena na pag putulin yan, hindi na ayos. Kung ang baby nakaunang yakap, nakalatch in the first hour of her or his life, then yung process, no, tuloy-tuloy. So, yun ang dahilan kung bakit kailangan talaga ng unang yakap. Kailangan kasi makalatch agad ang baby kasi isa siya sa paid actor doon sa proseso ng lactogenesis. Therefore, we have to check kung nakalatch ng maayos ang bata para makainom siya ng maayos. Lalabas yung gatas. And the level three ng milk production is the emptying and the reproduction of milk. So, sasagot naman ito sa katanungan na may titigil ba ang gatas? Titigil ang gatas kung wala na ang batang nagde-demand. Ayan. So, habang may nagdedede sa'yo, the process of milk production is continuous. Kay mao man na siya ang level three. The more emptying of the milk, the more milk production. So, dapat inform tayo doon. So, bakit may mga nanay na hindi nakakapagpadede? Yun. Isipin niyo kung saan doon na proseso na putol. At yun dapat ang kulang. Yun ang naging kulang, yun ang naging problema, kaya hindi nagkagatas si mama. So, walang nanay na walang gatas. Merong nanay na hindi nakakapagpadede kasi hindi sila informed.